Panoorin natin to mga gar, si Tatang medyo may pagka-prankster to eh. So tignan nyo, may hukay sa ilalim. So tinakpan niya ng bakal yung ano, paa niya. Pag nasa trabaho ka nga, mga kasabihan, nasa ilalim yung isang paa mo. Diba? <laughs> Basta may ganun kasabihan, hindi ko na matandaan mga gar. Alam nyo na yun. Ito prankster si Kuya eh. Yung paa niya baluktot. So tatabunan nila para hindi makita. Ayun no. Ang galing din ano. <laughs> Mangtitrip na lang eh. Hard pa. May katulong pa siya. Ang kulit din pareho, magkamukha pa sila oh. Pareho yung buhok. <laughs> Parang magkapatid lang eh. Ito, makulit siguro to si tatay nung pagkabata niya pa. Oh, uy, nadaganan nga. Bali talaga yung paa niya. Oh, matataranta talaga yung safety officer niyan pag makita yan. Oh. <laughs> Ah. Pilay. Bloktot yung paa. Ang kulit ano. Oh, tawa-tawa siya. <laughs>